Yun, what's up guys? Good morning, good morning, good afternoon, magandang hapon sa inyong lahat dyan, saan mang sulok ng mundo. Ito po yung aking ginagawa ngayon ay MCV. MCV na D12. Yan siya guys. Ito po siya ang ginagawa ko dyan ay ang kulay ng brace niya, kasi may design ang brace nito. <clears throat> Nilalagay ko muna yung kulay ng brace. Yan, kinulayan ko muna yung brace. Tapos binalot ko siya ng plastic. Tapos may masking tape sa gilid. Yan. So kailangan po nakasealed yung ano, dikit na dikit talaga yung mga kanto ng <clears throat> ating masking tape para sure ball na walang leak. Hindi <clears throat> malalagyan ng kulay itim yung kulay green na brace natin. So ang ipapakita ko dito guys ay kung anong technique ko para hindi siya mag-leak yung kulay doon sa kulay green. Kasi pag ang ginagawa kong finish dito na pintura ay enamel black na <clears throat> Boysen QDE. Pagka yun ang ginagamit ko lang ay talagang kahit nakasealed siya ay naglilik pa rin. Meron pa rin mga, kung baga sa ano ay mga tai-tai <clears throat> sa pintura. Kasi nga po naka-textured siya. So hindi talaga lapat na lapat yung ating masking tape. Kaya ang ginagawa ko dyan ay <clears throat> pinipinturahan ko muna ng isang uri ng kulay itim. Yung madaling matuyo, yun po yung Spiro Black, carbon black na Spiro. <clears throat> Yun muna, dalawang patong hanggang sa matakpan na yung kulay green na yan. Tapos saka ko na siya, kumbaga ito lang po yung lalagyan natin ng yung part lang na to sa may linya ng mga gilid ng masking tape. Doon lang yung lalagyan natin ng Spiro Black para hindi mag-leak yung kulay na itim dito sa kulay green. Para pagtanggal natin itong masking tape, tuwid na tuwid yung kanyang <clears throat> pagitan ng itim at green. So yun lang guys, maghahalo muna ako ng Spiro. Guys, ito na yung ating carbon black. Yan, carbon black, LA90. Tsaka yung panghalo natin ay lacquer thinner. Yan guys, lacquer thinner. Ito lang yung gamitin natin pampalambot dito sa <clears throat> Spiro.
Ayan, so kunti lang naman yung kailangan natin kasi pang ano lang, panggilid lang ng design. So tansyahin lang. Yun, mga kalahating baso lang. Takpan natin ulit. Tapos dito ay tansya-tansya lang din naman yan. Ayan. Hanggang sa makuha natin ang yung kaya ng ibuga ng ating spray gun. Yun. Kunti pa. Yun. Sure ball na yan guys. Kaya nang ibuga to ng ating ayan o. Yan, pag ganyan ang medyo medyo malabnaw na yung ano niya, patak-patak niya. Ayan o. Kaya na pong ilabas ng ating spray ganyan. Yan. Saan na natin. Yun. Let's go, pintura. Okay, testing. Ayos. Ganyan lang siya guys. Pinturahan lang natin yung mga pinakakantuhan niya. Oops.
Pang isa. Ito siya guys ay bali dalawang patong natin to para sure ball yung kulay itim bago natin patungan ng enamel. Pag natuyo na siya, saka natin papatungan ng enamel. Yung pang finish natin sa box. <clears throat> Okay, hintayin na natin matuyo <clears throat> bago patungan. Dahil tuyo na yung ating Spiro block, pwede na natin siyang balutin ng Boysen block, yung ating pang finish. Yan guys, ito na nga yung ating finish na. Yan. So babaklasin na natin yung plastic na yan, yung nakabalot na yan, para makita na yung forma niya. Ang kailangan lang natin dyan guys ay gunting lang na matalas. Ayan. The moment of truth. Tingnan natin. Okay.
Ayan guys, tingnan natin ang resulta. Yun o. See? See? Yun o, wala siyang sabit. Iyon. Sa baba. Yun. Ito pang isa. Yun o. Yun. Tuwid na tuwid. Oh. Yan. Ayos. Perfect. Ano siya guys. Ito nga pala yung takip niya, doble. Doble yung takip niya. Okay, okay. Yan na siya guys. Finish na. Yun o. At charan! Ayan na rin yung kanyang mid-high. Ayan guys, bali yan po ay isang set D12 na mid-high turbo. Turbo mid-high. Ayan siya guys. Napapansin nyo guys, wala siyang horn. Ang horn po niyan ay kay boss na. Doon sa may-ari nito. <clears throat> Meron na raw siyang nabiling horn niya na 7x9. Siya guys, ang finished product natin. Naka aluminum corner guard.
Iyon oh. Meron na rin niyang ano guys. May kasama na rin siyang ayan, speak on. May speak on na rin yan. Ayan, complete. Bali, lalagyan na lang siya ng speaker. Tsaka yung ano, ito na rin yung kanyang tornilyo. Puro po siya stainless. Ito po ay para sa speaker. Apat na speaker. Ayan. <clears throat> Ayos. Thank you, bossing, from Visayas. Antique. Yun. Antique ba? Ay, hindi. Sorry, sorry. Nakalimutan ko, hindi pala. Iba pala ito. Hindi siya sa Antique. Na guys, maraming thank you. Makalat lang yung aking shop.
This is Eman SoundBoxMaker located at Purok 1, Makiling, Calamba City, Laguna. Eman SoundBoxMaker with quality service.